Yun, good guys, dito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And yun, hindi tayo nagkamali, hindi rin nagkamali ang sapantahan ng marami na itong si Boss Vic Sotto ay magsasampa ng kaso dito kay Direk Daryl Yap. Kasi nga dahil dun sa matinding trailer na inilabas niya. Kasi nga kahit sino naman siguro ang makakita nun ay lalong-lalo na siyempre yung taong binanggit doon ay sigurado namang magpapanting ang tenga kasi nga wala na eh, absuelto na siya. Pero ngayon, ayan na nangyari na parang pinagpiestahan na naman sila, di ba? At magsasampa nga daw ito si Bossing Vic Sotto dahil dun sa controversial na pelikula na ipapalabas yata ngayong February. Ang sinasabi sa balita ay sa Muntinlupa RTC daw ito isasampa. No, siguradong magkakaroon dito ng laban si <laughs> Daryl Yap kasi alam niyo naman, pag mga Sotto yung kalaban niya, siguradong mayroon ding ano yan, may sabi nga natin mahaba ang PC nila sa mga ganyan. Noong nirelease yung trailer noong January 1, ay agad-agad na sabi nga natin nag-apoy ang diskusyon sa social media dahil doon. At hindi ko rin maisip na yung mga artista na kasama doon ay sobrang tatapang din talaga yan, no? At may mga nagsasabi nga na pwedeng makasuhan daw kung sino yung mga artista na kasama doon. Lalong-lalo na yung mga nakita natin na kahit pa sabihin natin na ano ito na yun ay kasama sa script, ay pwede pa rin silang maging liable doon. So hindi natin alam kung sino-sino yung mga kakasuhan nito ni Bossing. Kung kasama ba yung ibang mga cast gaya ni Gina Alajar, kung sino pa man yung kasama doon na pwede niyang kasuhan kung just in case na ma-advise ng kanyang mga abogado. At sinasabi nga sa mga balita na defamatory daw talaga yung mga nakita natin kagaya dun sa trailer, yung mga narinig at nakita natin. Dahil nga hayag na hayag naman na parang masasabi natin na sinisiraan talaga nila itong si Bossing Vic Sotto. Dahil syempre may iniingatan ding reputasyon si Bossing, hindi mo basta-basta pwedeng ilagay yung kanyang pangalan dyan sa mga katulad niyang trailer na yan. Isipin nyo na lang kahit sino naman, halimbawa isang ordinaryong tao, gumawa ng vlog tungkol kay Bossing Vic at ito'y kumalat at nakita niya na nakakasira ito sa kanyang pangalan, pwede talaga siyang gumawa ng action dyan. Ngayon, I think itong si Daryl Yap ay posibleng ready naman sa mga ganitong mga pwedeng, sabi nga natin, yung pagsasampa ng kaso ng mga pwedeng masagi o masaling nung kanyang pelikula. Dahil nga sobrang daring, no? Sobrang daring nito ni Direk Daryl Yap. And sa mga susunod na araw, makikita natin, o sa mga susunod na linggo, makikita natin yung progress nito, kung anong nangyari, kung sino-sino nakasuhan, at kung anong sagot ni Daryl Yap dito. And meron pa pala ako nasagap na balita, guys. Ang nasa likod pala, sabi, ito ay nabasa ko lang din sa ano, sa mga, o na nakita ko lang din dito sa Google. Ang nasa likod pala ng pelikulang yan, kung hindi ako nagkakamali doon sa nabasa ko, ay si Senator Imee Marcos. Yun yung kumakalat na balita ngayon. Marami ako nabasang artikulo na nagsasabi na ang nasa likod daw ng palabas na yan ay si Senator Imee Marcos. Hindi ako sigurado kung totoo talaga yun, pero ito daw kasing si Daryl Yap at saka si Senator Imee Marcos ay talagang close dati. Ewan ko lang ngayon kung hindi na siya close. Ang problema kasi ni Senator Imee Marcos, kung mapapansin niyo, medyo hindi na ganun katunog yung pangalan niya. Hindi rin naman natin masasabi na dahil ba dito sa dahil sa malapit ng eleksyon, kailangan niyang alam niyo na, magpaalingaw ng kanyang pangalan. Hindi rin naman natin masasabi. Pero tingnan na lang natin kung ano mga susunod na mangyayari. Pero grabe, no? Maraming nag-iisip na posible daw na sa mga Sotto talaga ito. Pero itong I mean sa mga ang mga Sotto ang producer ng pelikulang ito. Pero nasa utak ko, hindi talaga sumagi sa isip ko yun dahil isipin nyo na lang, hindi ka naman gagawa ng mga ganyang klase ng pelikula na masisira naman yung mga, siyempre yung pangalang Sotto, di ba? Imposible yun. Lalong-lalo na may mga iniingatan silang pangalan dahil nga mga politiko itong karamihan sa mga Sotto. Ngayon, makikita kung gaano talaga katapang itong si Direk Daryl Yap. Although, may mga napanood ako mga pelikula niya at talagang maganda. Maganda naman yung mga ginagawa niyang pelikula. At itong ginawa niya sa The Rapist of Pepsi Paloma, sobrang interesado rin ako kasi nga dahil dito, magaling ito eh. Sabi nga natin, genius. Oh, genius talaga to si Direk Daryl Yap. Pagdating sa mga ganitong, anong tawag dito? Pagdating sa mga ganitong, may tawag dyan eh, stunt. Oh, tama, publicity stunt. Kasi itong ginawa niyang ito na trailer ay masasabi natin isang matinding publicity stunt, which is sobrang daring. At I think talagang alam na alam niya na posible siyang maharap sa mga kaso dito. Pero may mga nagsasabi na mga lawyers, na mga vloggers din, na malaki rin naman ang chance na may mga depensa rin siya dito. Pero kung halimbawa sa sabihin natin yung parang interesado, halos lahat tayo interesado kung ano ba talaga yung plot o yung magiging takbo ng istorya nitong pelikula ni Daryl Yap, since nga magaling siyang gumawa ng pelikula. Pero ang iniisip ko talaga, makakalagpas ba ito sa MTRCB? I think maraming puputulin dito na mga katulad niyan, yung nakita nating trailer. May mga pwedeng putulin dyan o may mga tatanggalin sila dyan kung gusto nilang maipalabas. Ibig sabihin, pwede rin hindi payagan kung ayaw nilang tanggalin yung mga delikadong parte. Kagaya nga nung napapanood natin. Sobrang delikado kasi nun. Sobrang, ano tawag dito, sobrang tindi nung nakita natin na yun. Gaya nga ng sinabi natin, parang kinilabutan tayo nung narinig natin yun. Kasi parang may sugat pero binubudburan mo pa ng asin. Hanggang ngayon nga, may sabihin nga na natin, hindi pa rin nalilimutan ng mga tao yun. Then ipapaalala mo ulit. Parang ewan ko, pero may mga pagkakataon na mahirap din naman kasing gawa ng closure yan dahil nga hindi nga natapos yung issue na yan. Masasabi natin na natapos dun sa, sabihin na natin natapos siya kasi iniurong, pero nandun pa rin yung tanong ng publiko na totoo ba talaga o hindi ba talaga nangyari. Mali sa dalawa.
Oof.